Guys, oh, wala na yung bahay ko guys. Imbes na mahirap pa tayo guys, yun pa yung umano na nadaganan ng niyog. Kawawa talaga tayong mahihirap. Oh, imbes na hindi pa tapos yung bahay, sin- sinira pa ng Bagyong Tino. Morning, good morning guys. Update tayo sa Bagyong Tino. So, ito yung nangyari mga guys, oh. Grabe yung nangyari dito. Ang lakas ng hangin. Yung bahay namin guys, oh. Yung bahay namin guys. Nadagan na ng ano, niyog. Sira. Sira yung bahay namin guys. Dagana ng niyog. Oh.
Ah.
Wala na yung bahay namin guys.
Asa magraya pa?
Dalawang niyog ba naman yung umano sa bahay eh. Ito yung isa. Yung pangalawa, ayan oh. Grabe. Oh, grabe si Bagyong Tino. Sinira yung bahay namin oh. Di saan na mo ginabas? Diri na ibutang kay pulis aho.
Guys. Goodbye, guys.
Ha? Asa? Buwang.
Ah, dito lagi ni.
Diha na pa daghan.
Nah, dahil lang nakuha. Bawal diretso dito.
Guys, oh, wala na yung bahay ko guys. Imbes na mahirap pa tayo guys, yun pa yung umano na nadaganan ng niyog. Kawawa talaga tayong mahihirap. Oh, imbes na hindi pa tapos yung bahay, sin- sinira pa ng Bagyong Tino. Dalawang niyog guys.
Magilakan lagi to dito, ma.
Grabe. Eh. Doon rin sa ano, uncle ng asawa ko guys, oh. Wala, grabe talaga yung bagyong ano, Tino. Ang hagupit ni Bagyong Tino.
Tara na ma kay uwan. Basa ko.
Ang dagat kayo man kadako, no?
Katong sanina ma. Wa man ay mo gani niya. Tama katong atong sanina dito ma. Saan man to dito?
Oh.
Kaya mo.
Yung dagat guys, oh. No, nagvideohan.
Picture, picture ba? Ay! Hala! Luya kang lulo angkol. Luya kang lulo angkol. Oh, wa na jud. Sin. Hala, wala jud pa kapud ani. Wala nang gawas naman mo.